Paglabag sa kasong R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang kakaharapin ng isang lalaki matapos itong maaresto ng mga tauhan ng Carmona Municipal Police Station sa Carmona City, Cavite. Yan ang balitang inalam ni Patrolwoman Geraldine Rosario.
Naaresto ang sospek na may kasong paglabag sa R A ten five nine one o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition na sumasaklaw sa R A nine one six five, R A eight two nine four at P D one eight six six sa pamamagitan ng intelligence-driven operation ng Carmona Municipal Police Station sa Barangay Milagrosa, Carmona City, Cavite, nito lamang ikaapat ng Marso taong kasalukuyan. Kinilala ang sospek na si alias Hermane, residente ng Barangay Milagrosa, Carmona City, Cavite. Matapos ang mahigpit na pagmamatsyag at pagsubaybay, naaresto ang sospek sa nasabing barangay sa bisa ng warrant of arrest na walang inirerekomendang piyansa. Ang sospek ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng Carmona Municipal Police Station para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Mula dito sa Calabarzon, ako po ang iyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Geraldine Rosario, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.